Alright guys, nandito tayo sa loob ng dyno room para mag-remap ulit. At ang topic natin is okay lang ba kung magta ten holes injector tayo tapos di tayo magpaparemap? Ano nga bang magiging epekto nun? Kung lalakas ba ng hindi nakaremap ang ten holes injector? At magre-read tayo ng A F R. Titignan natin kung ano yung resulta ng air and fuel niya pag naka ten holes. So ito, pre, anong ano to? Yung pan G S X ba to?
Oo, yes, yes.
Yung ten holes na ano, S G P. So check natin kung ano yung resulta ng ano niya, ng A F R tsaka yung response ng engine. Pag naka ten holes injector, then stock, stock throttle body, yan. Ah, marami kasi nagtatanong na kung okay lang ba yon. Sa totoo lang, yung ten holes injector, malaki yung naitutulong. Malaki yung naitutulong niya sa pag-lessen ng pugak, ng sinisinok sa low R P M. Malaki yung tulong nun. At ang kulang lang doon is tamang tono para mas masuportahan pa yung part na yan. And yung tuning naman, check natin kung ano ba yung magiging difference sa, ah, sa paggamit ng ten holes injector na hindi mo ipaparemap. At kung stock naman eh, syempre hindi naman, kahit di ka naman mag-remap o magpa-remap kung naka-stock injector ka, ah, hindi siya necessary unless kung mag-upgrade ka ng motor or mag-upgrade ka ng mga tambucho, open throttle body, mga ganon. Ah, kung gusto mong mas makuha pa yung performance, mas maganda ipa-remap o mag-racing E C U, mga programmable E C U. Pag ganito naman naka ten holes, check natin, no, para may idea kayo. So, ito guys, resulta natin nung pag-check natin ng horsepower, hindi pa nare-remap. Actually, yung ten holes mas gusto ko siya dahil kung mapapansin nyo sa graph, consistent siya yung pag-angat. Walang naghahang. Maganda yung galaw ng graph natin kahit sa baba sa R P M. So, ang resulta natin sa horsepower dito is nineteen point nine. Yung torque niya mataas, sixteen point three, sixteen point five. So, nineteen point nine, check natin. Ah, mag-ano tayo ngayon, mag-tune tayo. Tignan natin kasi dito napapansin ko yung pag-check pa lang natin ng horsepower, ah, result nito, medyo lunod na siya. So ngayon check natin kung ano pa yung mga adjustment na magagawa natin dito. Tapos na tayo mag-rolling kanina, so nag-adjustment na tayo. Sa adjustment natin, sa adjustment natin nasa nine percent ng gas yung binawas natin para lang makuha yung optimal. So check natin mamaya for confirmation. And sa engine response, throttle response, okay naman siya.
May konting adjustment lang, konting-konti lang. So okay din naman kahit hindi mo siya ipa-remap, pero pagdating kasi sa ibang parameters, merong part na mga lunod talaga guys. So mas maganda siya maipa-remap or maipa-tune, gumamit ng racing E C U or programmable E C U para mailabas niyo yung performance ng mga upgrades na gagawin niyo sa motor. So ito, check natin yung resulta, i-compare natin sa kanina tsaka yung ngayon. Nakapag-remap na tayo, no? Naka-tune na to. So check na lang natin kung tama lahat ng nagawa natin based sa makikita natin during rolling. Ito guys, yung resulta natin ng ating remap. Nag-gain naman siya at ang kinaganda, mas mataas yung torque. So mas gusto namin yung maganda-gandang torque at sakto ang horsepower. So ito yung una kanina na hindi pa natin siya na-tune. Ang torque niya ay sixteen point five with nineteen point nine horsepower. So nag-gain naman tayo up to ayan, twenty point six. Malaki na yung inangat niyan kung tutuusin guys. At yung torque is seventeen. Yan yung consistent natin, seventeen. twenty point six and nineteen point nine yung ating hindi pa nare-remap. So ito yung graph. Ito yung green. Yung green siya. Ayan, kung makikita niya nasa ilalim. Pagdating dito sa may bandang, ah, nine thousand or eight thousand R P M, umangat yung torque natin dito. Dito siya nagkaroon ng additional na lakas, no, sa eight thousand R P M. Nagsisimula siya from six five. Actually, mula dito pa lang meron ng, meron na talaga, no? Naging malaki lang yung difference pagdating na dito sa high R P M. Ayan, kahit dito. Ayan, sa horsepower natin, sa power ng motor dito, ang laki ng pinagkaiba na. Ayan. Malaking difference to kung ikukumpara mo sa takbuhan sa kalsada sa hindi pa nare-remap tsaka sa itong na-remap na. At ang kagandahan nito, since nagbawas tayo ng malaki-laking gas, nine percent of gas yung binawas natin dito, mas makakatipid si customer sa gas. Mas maganda yung tune ng kanyang motor, tama yung air and fuel, yun yung magiging difference. At sa fuel efficiency, syempre nasa rider pa rin yan. At mararamdaman niya yung pinagkaiba nung nakaraan tsaka ngayon. Ito guys, meron pa tayong additional. Ko-compare naman natin yung sa stock injector na resulta na nakuha natin before. Ito yung green. So mapapansin nyo dito sa graph, ito yung sa power, ito yung sa torque.
So dito, ten holes injector, pagpiga natin dito, diretso lang. Ito rin diretso lang. Consistent yung gas and yun, yung tune natin to eh. So ito, na-tune din to, kaya lang stock injector to guys. Ganito yung resulta ng stock injector. Ito yung difference between ten holes and stock injector. Ayan. Ang layo. Nagkaroon lang siya ng power pagdating na pag-angat na dito. Ito naman, pababa. Lumabas lang yung torque niya pagdating dito. So kung mapapansin nyo dito, fifteen point two yung torque. Sa ten holes, seventeen. Kasi mas consistent. Mas diretso lang. Walang bumababa sa graph. Walang nagiging flat. Ito straight. So mas maganda talaga yung performance. Kahit sabihin mong mas mataas yung horsepower niyan, hindi siya pwedeng sabihin basehan. twenty-one point six, twenty, twenty-one. Ito yung sa ten holes natin. Ayan, malaki pa rin yung difference. Ito makukuha mo lang to pag maximize eh. ten thousand pataas. No, kung mapapansin nyo. Pero iba pa rin yung twenty, twenty point six na may ganito ka-consistent. May ganito ka-consistent na ano, na graph, no? Ayan. Ganyan kasimple kung gaano kaganda rin yung naka ten holes ka. At the same time yung performance niya sa low to high R P M, maganda. Yung paggamit din syempre ng mga injector, hindi pwedeng basta ka lang maglagay ng ganitong injector, ganyan. So ito example to dun sa stock injector ng G S X, yung ten holes versus ano, ten holes, ah, four holes stock ng Raider F I na nilagay sa all stock engine, stock throttle body. Yan. Yan yung difference. Ah, hindi tayo nag-base sa numbers, base tayo sa consistency. Ayan, makikita nyo naman yung difference sa graph. Alright? Kaya kung naka ten holes ka, okay siya. Pero mas maganda kung talagang matotono para makuha natin yung ganito kagandang performance, diba? Ayan lang.